Alright mga amigos, bagamat pinuri ni former four Division World Champion Erik El Terrible Morales ang katapangan ni W B C Interim Super Lightweight Champion Isaac Pitbull Cruz, pero hindi sang-ayon si Morales sa pagiging marumi nito lumaban. Sa naging laban kasi ni Pitbull kay Roach nung linggo, na uwi sa tabla ang laban, bagay na nasungkit sana ni Pitbull ang panalo kung hindi siya nabawasan dahil sa illegal blow. Binawasan ng one point si Pitbull matapos ang paulit-ulit na pagbira nito sa bandang kidney area ni Roach. Tingin ni Pitbull Cruz, kinampihan ng referee si Roach sa laban, pero taliwas ang pananaw ng kapwa niya Mexicano na si El Terrible. Para kay Morales, si Pitbull pa nga daw ang kinampihan ng referee dahil sa dami nga daw po ng illegal blows nito at mga maling gawain, eh pinalampas lang ito ng referee na kung sa kanya daw ay baka itinigil niya na ang laban. So kung matatandaan niyo po mga amigos, yung patalon-talon ni Pitbull Cruz habang nasa clinch ay taktika para balikatin ang panga ni Roach. Kaya sa paningin ni Morales, marumi maglaro itong si Pitbull. Dagdag pa ni Morales, inaasahan kong manalo siya ng walang problema. Sa tingin ko, sobra na ang ginawa nila. Hindi ko alam kung sino ang nagbibigay ng payo sa kanya, pero mali at agresibo ang direksyon. Itinulak siya na gumawa ng mga illegal sa ibabaw ng ring. Para sa akin, si Pitbull ay may likas na kakayanan, may kapasidad, pero kulang sa teknik. Hindi siya nagbago, hindi siya nag-improve sa aspeto ng teknik, pero walang dahilan para gumamit ng mga bawal na suntok sa maling paraan. Dahil ang ipinapakita lang nito ay kawalan ng kontrol at kakulangan ng kaalaman sa ibabaw ng ring. Pero hindi naman po nagustuhan ni Pitbull ang mga pahayag na yan ni El Terrible, kaya't bumuelta ito. Ani Pitbull sa uli, pinakamalupit na kaaway ng isang Meksikano ay kapwa Meksikano. At ito na naman tulad ng ipinapakita niya. Sa panahon niya, ginawa rin niya naman yung laban kay Barrera. Hindi naman isang daang porsyentong malinis ang kanilang laban. Ilang beses din siyang tumira sa batok. Ilang beses din siyang sumuntok sa ibaba. Pero ngayon parang nakalimutan niya na yung sarili niyang ginawa. Sa uli, tao lang tayo, mga boksingero lang tayo. Baka na-carried away lang si Morales. O baka mas mali ang tingin niya sa mga low blows kesa sa mga rabbit punches na binigay sa akin ni Roach. Sa uli, hindi pwedeng palaging palalagpasin. Kailangan mo rin maglagay ng hangganan. At nang matanong naman si Pitbull kung nasaktan ba siya sa mga binitawang salita ng veteranong kampyon, para kay Pitbull, sinabi niya na hindi siya nasasaktan kahit galing sa isang veteranong boksingero ang mga puna. Para sa kanya, isa lang itong dagdag na kritisismo mula sa isang tao na ngayon ay kumikita na lamang sa pagpapadcast at sa pagbibigay ng mga opinyon at pagkritisay sa mga aktibong boksingero. Binanggit pa ni Pitbull na dati si Canelo Alvarez ang binabanatan ni Morales at ngayon siya naman ang target. Pero ang pinakamatinding buwelta ni Pitbull kay Morales ay nang punahin nito ang pagiging trainer ni El Terrible, kung saan sinabi ni Pitbull na bigo si Erik Morales na dalhin sa malaking tagumpay si Jaime Munguia. Isang paalala kay Morales na siya rin mismo ay may mga kapintasan.
Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek pabor pangayan.
Walang Preno T V.